You don't have to try so hard. You don't have to try so hard. You don't have to give it.
So gusto kong itry yung natitrending sa TikTok. Kaya naman kumuha ako ng plastic bottle dito at tinignan ko yung tahian ng nanay ko kung may karayom ba dito. Pero ayoko ng karayom. Gusto ko ng pardible para mas malaki nga yung butas niya. Tapos ayan, pumasok na ako sa kwarto. Dala ko na nga yung plastic bottle at saka yung pardible na kinuha ko. So ngayon, tatry natin dito sa labas kung magagawa ko ba siya. Kasama ko nga pala dyan si Cassandra. So hindi ko alam na by partner pala kapag gumawa na ito. Tapos ayan, ginawa nga namin. Failed ako dyan guys, hindi ako marunong. So pangalawa, ang ginawa ko, ako na lang mag-isa. Baka kasi malas lang siya sa akin. Kaya ayan, tinry ko. Hindi ko pa rin talaga siya magawa. Umikot na ako, hindi pa rin magawa. So sa pangatlong pagsubok, ginawa ko ulit siya. Hindi ko pa rin talaga kaya. Pipi na pipi na yung plastic bottle dyan. Hindi ko pa rin siya magawa. Kaya ayan, umuwi na lang ako. Nabigo ako ah. Tignan nyo, umuwi na ako sa bahay at pumasok na ako sa kwarto. Kasi tignan nyo naman, nabasa lang ako. Basang-basa na yung buhok ko. Ang katapos nga lang sumakit ng ulo ko. Tapos nabasa na naman yung ulo ko. Napakakulit ko. So mga ka-homies, itatry nga natin o susubukan nga natin yung natitrending sa TikTok. So ang ipangtutusok nga natin dito sa may plastic bottle na to ay yung pardible para mas malaki nga siya yung butas niya. Tapos ngayon papalibutan nga natin siya ng butas dito. Tapos itatry na natin yan. Bago nga lahat, bubuksan natin yan. Tapos tanggalin natin to guys. Tanggalin natin to para hindi nakakasagabal. So nandito na nga ako sa labas, binubuksan ko na nga yung plastic bottle dito. Tapos papasok tayo sa bahay ng kapitbahay, magkukuha tayo ng tubig sa gripo nila.
Tan, bitay mo, Tan.
At ayan na nga, pinupuno ko na nga yung plastic bottle na nakuha ko na binutasan natin. Hindi ko nga siya masyadong pupunuin para hindi umapaw or hindi matapon kasi nga ang daming butas nito. Goy! Guys, gagawin na nga natin yung trending sa TikTok. Guys, pasensya sa background na pangit.
Do you like you? You don't have to try so hard. You don't have to.
Ang galing guys, legit siya, legit. Ang galing, nabasa ako. So ayun guys, nagawa ko nga siya, legit siya, ang galing. Dapat pala talaga pag-aralan muna bago gawin, ayun lang.